Yung kagandahan na may sariling motor mga tol. Pagka gusto mo mag-relax, hawakan mo lang ang throttle ng motor mo. Pumunta ka sa gusto mong puntahan. Huwag mong pigilan ang kagustuhan mo, tol. Kasi minsan, kinakailangan talaga natin mag-relax. Katulad nito, kahit mag-isa lang ako, nagre-relax ako. Ganito ako mag-relax. Kung hindi mo naman trip talaga magmotor, eh, alam mo naman siguro sa sarili mo kung ano yung makapagpa-relax sa'yo. Punta ka sa beach, punta ka sa rest house mo, punta ka sa bukid, or kung gusto mo naman, mag-hiking ka. Bahala ka, tol. Huwag puro trabaho. Oo, sabihin natin na masaya, may pera ka. Pero hindi pera yung tunay na pagpasaya sa'yo, tol. Kumbaga ang pera, instrumento lang yan eh. Tol, maniwala ka sa akin, kayang-kaya mong pasayahin ang sarili mo kahit mag-isa ka lang. Hindi mo kailangan dumepende sa ibang tao. Kasi minsan sila pa yung hihila sa'yo. Hihila sa'yo para umayaw ka sa mga kagustuhan mo.